Welcome guys to my vlog. Nandito kami mga guys sa loob ng bahay ng insan ko. Ng mga insan ko. Saka ang nag-ano nito, nag-decorate yung ano, yung pamangkin nila ng mga insan ko. Si Dai Anilo. Si Princess Anilo. Yan. Princess Anilo mga guys, ang nag-decorate nito. Oh, tingnan niyo mga guys, ang ganda nung Christmas tree niya. Oh, dito ka, Day. Ganda ng ano Christmas tree niya, guys. Siya ang nag-decor. Marunong mag-decor. Halika, Day. Diyan ka, Day. Oh, Day, diha ka, Day. Day. Kudakan ta ka di kuan videohon ta ka diha, Day. Yan si Inday Anilo, yan. Inay ano, nag-decorate rin siya niyan. Oh. Siya. Against the light, unday. Day, tubang diri, Day. Oh, kana. Kini klaro na. Lingkod, lingkod. Lingkod diha. Kay kudakan. 1, 2, ready, go. 1, 2, ready, go. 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 Pag ana. Na. Heart. Waki, waki. Okay, thank you, Day. Siya ang nag-decor. Pamangkin nila ni ano, mga insan ko. Nandito kami ngayon. Yan.
Oo, kang pamilya te.
Ha?
Oo, nga smile po siya. Ngisi po siya te.
Oh, yes.
Kanya, katawa po kag apel. So, nakatakot po siya.
Buutan man na siya, si Babayap.
Sige pa ko to, asa mga.
Buutan na si Babayap.
Te, yung video ni mo te, i-shout out mo si Anila oh.
Hmm? Oh, shout out daw kuno si Anilo kay ano, kay Mayor Babayap. <laughs> Ex-Mayor Babayap.
Eh, tawa ko.
Naawaw si Anilo, nauwaw.
Mahiya raw si Anilo, oh. Mahiya raw siya. Nahiya na siya. Ayan. Idol namin si Babayap. Mayor Babayap. Idol namin.
Nag-isip ko siya apit.
Aming idol. Idol. Yes. Yes, yes, yo.
Wala na, baligya mga sanina oh, nice oh.
Ito ang mga ano namin. Ito ang mga insan ko.
Ante, ante.
Yung tiyuhin ko at saka tiyahin sa gitna.
Ante. Ante.
Yung mga anak, oh, mga anak nilang anim.
Nice kayo mga sanina, te oh.
Anim anak nila.
Mga sanina.
Yan sila. Unsa day? Ito ang tiyuhin ko si Papa Crispin, ano pa siya. Bata pa siya, parang inchik no. Gwapo no. Kasi ang mga kalahi namin, may kalahi namin sa ibang bansa, mga Hapon.
Kini di ba? Nice kay mga sanina oh.
Oh. Mahal man kain na day. So, tiyuhin ko yan, si Papa Crispin. Oh, yan, siya. Silang dalawa mag-asawa. Oh, sa matanda na. Yon ang mukha nila, matanda na. Ito, bata pa.
Ano nangyayari? Ano ba to?
Bata pa ngayon, noon. Oh, pinakagwapo no. Grabe, parang artista. Parang artista mga Korean. Koreano.
Ano lang tingin kay ante?
Saka ito oh. Asawa niya si Mama Ane. Maano rin. Ang ganda-ganda rin. Ngayon, hindi na nakalakad. Hindi na nakalakad si Mama Ani ngayon. Ang ganda-ganda ni Mama Ani, oh. Tingnan mo mga anak niya, ang ganda-ganda rin. Saka gwapo. Oh, yan. Gwapo at gwapa silang dalawa. Pugi at maganda. Yan si Mama Ani Pinaso. Yan, silang mag-asawa. Silang mag-asawa. Doon sila sa Tokyo.
Eh.
Sa Tokyo sila. Nakapunta sila sa Tokyo noon.
Punta sila sa Tokyo. Yan. Papa-crispin yan.
Ate, ate.
Ha?
Ate.
Oh, dali na, nanay, kamunggay. Nanay, kamunggay. Di, nana. Kuha na ta, magpatataday. <laughs> Si Anilo. Yan ang apo ng may-ari dito.
Ate.
Pamangkin ng mga insan ko. Waki. Nya, heart. Yan, heart na yan, guys. Yeah. Si Princess Anilo yan, mga guys. Sige, bye-bye na mga guys. Kaya mag, ano na kami ng malunggay.
Ganyan ano pag-decor.
Oh, ito na naman ang malunggay, guys. Sarap-sarap niyan. Gulay na naman kami ngayon. Kain-kain na naman kami niyan.
Anong oras ay?
Ah, ha?
Maguna pa ko.